Talagang tumataas ang mga level ng mga demandahan na from Sarah Lahbati to Bea Alonzo, Sharon Cuneta na ang kasunod. Sino po kaya ang susunod? Si Julia Roberts na. Cyber libel, libel cases, kasama po ito sa teritoryo ng pagiging mamamahayag natin.
Nag-react ang showbiz insider na si Cristy Fermin sa mga kasong cyberlibel na isinampa laban sa kanya ng mag-asawang Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan, at idiniin na nagpapaabot lang siya ng impormasyon sa publiko bilang entertainment reporter. Kasunod ng mga katulad na reklamo ng aktres na si Bea Alonzo at ng ina ni Sarah Lahbati na si Esther nitong mga nakaraang buwan, ipinaliwanag ng talk show host sa kanyang Cristy Ferminute program na naiintindihan niya kung saan nanggagaling ang mga personalidad na ito. Pataas ng pataas ang mga level ha. Talagang tumataas ang mga level ng mga demandahan ha, from Sarah Lahbati to Bea Alonzo, Sharon Cuneta na ang kasunod. Sino kaya ang susunod, si Julia Roberts na, panimula ni Cristy. Basta naiintindihan namin kung saan sila nagmumula, naiintindihan natin kung saan sila nanggagaling, dagdag pa niya. Ipinaliwanag niya na hindi pa rin siya makapagkomento tungkol sa issue, dahil hindi pa siya nakakatanggap ng kopya ng reklamo. Sinabi ni Cristy sa kanyang pamilya na hindi sila dapat mahiya sa mga reklamong cyberlibel na isinampa laban sa kanya dahil ang mga naturang insidente ay come with the territory, bilang isang insider. Sabi ko nga sa mga anak ko, mahiya kayo kapag ako ay idinmanda sa pagnanakaw. Mahiya kayo kapag ako'y idinimanda at kinasuhan tungkol sa trafficking. Kapag ako ay nagbugaw at kung ano-ano pa, yun ang dapat nating ikahiya. Pero yung ganito, cyber libel, libel cases, kasama po ito sa teritoryo ng pagiging mamamahayag natin. Pahayag pa ni Cristy, at nauunawaan po natin kung saan sila nanggagaling at nagmumula, kung paano dapat din nilang unawain kung ano ang aming trabaho. Sa kabila nito, hinimok ni Cristy ang mga celebrities na unawain ang kanyang trabaho, at idiniin. Yun lang po yun, you don't shoot the messenger. Pahayag pa ni Cristy. Hiniling din niya sa kanyang mga followers na huwag magalit kina Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan dahil sa pagsasampa ng kaso. Tanggalin po natin sa ating isip yung galit, yung hatred. Kasama po talaga yan sa laban. Basta ang mahalaga, alam natin kung ano ang katotohanan, pagdidiin ni Cristy. Ayon kay Nelson Canlas ng GMA News, kinasuhan nina Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan si Cristy Fermin for broadcasting baseless and malicious statements regarding their personal and family affairs. Bagamat hindi malinaw kung anong isyu ang pinanggalingan ng kaso, ang pagsasampa ay dumating pagkatapos na pag-usapan kamakailan ni Cristy Fermin kung paano naging on and off ang relasyon ni Sharon at ng kanyang anak na si KC Concepcion dahil sa napakamahalagang bagay na ipinagkatiwala umano ni Sharon kay KC na biglang naglaho at tumagal umano ng mahabang panahon bago naibalik ni KC ang napakahalagang gamit na ito ni Sharon.